May isang byuda kasi namatay ang asawa sa isang car accident, kaya wala na siyang katulong sa kanilang tindahan. Kasi ang kaisa-isa nilang anak na si Agnes ay may sarili na itong pamilya. Kaya hindi na niya kakayanin patakbuhin ng mag-isa ang tindahan kung hindi siya kukuha ng boy na tagakarga at tagasalansa ng mga soft drinks at iba pa tulad ng mga beer, kaya kumuha siya ng katulong na lalaki. At dahil sa busy ang byuda pag-araw, nakakalimutan niya ang pangungulila sa asawang pumanaw na. At pagdating naman ng gabi, ay madali itong nakakatulog dahil sa sobrang pagod sa tindahan maghapon. Kaya nawala agad ang pangungulila ng byuda sa asawang pumanaw. Isang araw, nag-deliver ng mga soft drinks at mga beer. Pero nagkataon na maulan, kaya nagpaulan na lang ang helper niya na lalaki upang maipasok ang mga soft drinks at mga beer. Pero naghubad ang boy ng damit at nakaboxer lang. Kaya naman dahil sa sobrang ulan, kaya bakat na bakat ang hinaharap ng kanyang boy. At napansin ito ng byuda at napatitig at biglang nakaramdam ang byuda ng pangungulila sa asawa at naramdaman niya na siya ay nag-init. Pero inisip na lang ng byuda na siguro dahil sa nangungulila lang siya sa iyang asawa. Pero sa loob-loob niya, aminado siya na nagkaroon siya ng pagnanasa sa kanyang kargador. Lumipas ang panahon isang araw. Naligo ang kanyang kargador dahil marumi ito sa kahahakot ng mga soft drinks at hindi alam ng byuda na ang helper niya ay nasa CR pa, maliligo din kasi siya. Kaya sa sobra niyang pagmamadali ay itinulak niya ang pinto ng CR at diretso naghubad. Pero nagkataon naman na nandoon pala ang helper niya na hubot-hubad, kaya napasigaw ang helper. At nabigla ang byuda sa nakita at napatakip na lang ang byuda sa hubot-hubad din niyang katawan. Pero nagkaitigan sila at biglang pumasok sa isip ng byuda na sunggaban ang helper niya at hinalikan mismo ang lalaki sa mga lips nito at nagpuniglas sa una ang helper. Pero ilang segundo lang gumanti na din ng halik ang lalaki at maya-maya pa naramdaman na lang ng dalawa na naglalaplapan na pala sila. At nakalimot na ng babae na amo siya. At ganun din ang lalaki na helper lang siya ng babae. Kasi sa oras na iyon ay init ng katawan at sabik sa makamundong bagay ang kanilang nararamdaman. Ang paglapat ng kanilang mga labi ay tila isang kidlat na gumising sa natutulog na damdamin ng biyudang si Aling Martha. Sa isang iglap, ang lahat ng pangungulila, ang lahat ng kalungkutan na pilit niyang ibinabaon sa ilalim ng abalang mga araw sa tindahan ay nag-anyong isang nag-aalab na pagnanasa. Ang lalaking kaharap niya, si Marco, na dati isang anino lamang sa kanyang paningin, isang katulong na tagabuhat ng mga kahon ng soft drinks at serbesa, ay biglang nagkaroon ng mukha, ng pangalan at higit sa lahat, ng isang katawang nagpapaalala sa kanya ng init ng isang yakap, ay nagulat sa biglaang pagsalakay ng kanyang amo.
Ang halik ni Aling Martha ay may dalang pait ng kalungkutan at tamis ng isang bagong tuklas na pag-asa. Sa bawat paggalaw ng kanilang mga labi, unti-unting nabubura ang linya sa pagitan ng amo at katulong, sa pagitan ng isang nagluluksa at ng isang handang dumamay. Ang malamig na sahig ng banyo ay naging saksi sa init na namayani sa kanilang dalawa. Isang init na matagal nang hinahanap ni Aling Martha at isang init na ngayon lang natuklasan ni Marco na kaya niyang iparamdam. Kinabukasan, ang hangin sa kanilang munting tindahan ay nag-iba ng ihip. Isang nakabibinging katahimikan ang namagitan sa kanila. Bawat pag-abot ni Marco ng paninda, bawat pagbilang ni Aling Martha ng bayad, ay may kasamang pagnanasa at hiya. Hindi nila alam kung paano haharapin ang nangyari. Isa ba itong pagkakamali na dapat kalimutan o isang bagong kabanata na dapat nilang isulat? Marco. Basag ni Aling Martha sa katahimikan isang hapon, habang nagsasalansan sila ng bagong dating na mga Red Horse. Po, ma'am? Sagot ni Marco. Hindi makatingin ng diretso. Ang nangyari kagabi. Nanginginig ang boses. Isang matalim na kirot ang naramdaman ni Marco. Ngunit ang mga salitang iyon ay tila isang sampal sa kanyang pagkalalaki. Isang binhi ng paghihimagsik ang nagsimulang sumibol. Ang nangyari ay higit pa sa pisikal na pagnanasa. Lumipas ang mga araw na pilit nilang iniiwasan ang isa aksidenteng nagkadikit ang kanilang mga kamay. Hindi na nila napigilan ang kanilang mga sarili. Muli silang nag-ulayaw, mas puno ng damdamin. Ang kanilang lihim na relasyon ay naging isang matamis na laro ng apoy. Sa araw, ngunit sa paglubog ng araw, ang tindahan na dating simbolo ng kalungkutan para kay Aling Martha ay naging pugad ng kanilang pag-iibigan. Ang anak ni Aling Martha ay nagsimulang makapansin sa kakaibang sigla ng kanyang ina. Ilaging matamlay at malungkot. Nagsimula siyang maghinala. Natuklasan niya ang katotohanan. Naabutan ni Agnes ang kanyang ina at si Marco sa isang kompromising sitwasyon sa loob ng bodega. Inayng kahalayan ito? Ang mga salita ni Agnes ay tila isang punyal na sumaksak sa puso ni Aling Martha. Tinulak niya palayo si Marco. Umalis ka na dito. Huwag ka nang magpapakita pa. Ang mga sumunod na araw ay naging isang impyerno para kay Aling Martha. Ang tindahan ay muling naging isang malamig at malungkot na lugar. Ang katahimikan ng gabi ay mas lalong naging nakabibingi. Naabutan niya si Marco na nag-iimpake ng kanyang mga gamit. Marco, patawarin mo ako, habang tumutulo ang kanyang mga luha. Ikaw ang mahal ko. Sa mga salitang iyon, nilapitan niya si Aling Martha at niyakap ito ng mahigpit. Hindi nila alam kung ano ang haharapin nila sa hinaharap. Ang galit ng anak ni Martha.
Sa loob ng maliit na barong-barong, ang tanging mahalaga ay ang pag-ibig na muling nagdugtong sa kanilang mga puso. Ang byuda at ang kargador, sa wakas, ay natagpuan ang kanilang tahanan sa piling ng isa't isa. Handang harapin ang anumang hamon na darating, basta't sila'y magkasama. Ang tindahan na dati ay naging saksi sa kanilang lihim na pag-iibigan, ay magiging saksi na ngayon sa isang pag-ibig na hindi na kailangang itago pa kahit kailan paman.